Dito lang siya guys, nagbabantay, hinihintay yung may-ari. Kakaawa naman ang pusa na to guys. Dito siya iniwan guys sa pwesto ng may-ari. May tindahan dito sa palengke. Kasi uh, sabi ng may-ari, uh, hindi daw pwede doon sa kanila kasi yung anak niya parang may allergy yata sa pusa. Kawawa kasi ito guys kasi dalawang beses na dito nanganak. Tapos namatay lahat yung anak niya guys. Kaya sobrang nakakaawa. Pag ganitong hapon, ewan ko lang kung iniiwanan nila ng pagkain pero parang wala eh. So dito lang siya guys nagbabantay, hinihintay yung may-ari. Pagkabukas doon pa lang siya kakain. Kaya minsan pagka libre ako, dinadaanan ko dito, binibigyan ko ng pagkain. Meme! Sobrang kawawa guys. Loyal na loyal na loyal sa may-ari kaya dito lang siya. Dito lang siya umalis dito sa pwesto. Naawa lang kasi kasi dalawang beses ito nanganak pero namatay. Kaya parang namimiss niya yung mga anak niya. Meme! Bye-bye, Meme! Bye-bye!